What's up guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ang pag-uusapan natin sa video na to ay yung mga bagay na kailangan mong baguhin sa sarili mo para magawa yung mga bagay na gusto mo at yung mga pangarap natin sa buhay. Kasi alam ko may malaki tayong pangarap at alam ko magkakaparehas tayo na may malaking pangarap. Kaya tapusin mo tong video na to dahil pag natapos mo to, sigurado ako makakatulong to para magawa na natin yung mga bagay na gusto natin at maituloy natin yung mga malalaking pangarap natin. So ano, tara, start na tayo. Pero bago muna ang lahat, may kwento muna ako sa inyo. Noon, meron akong kaibigan na nagbi-beatbox, human beatbox. At sinabi niya sa akin kung gusto ko din bang mag-beatbox o matutong mag-beatbox. Dahil nga naengganyo ako sa pagbi-beatbox, syempre ang sagot ko sa tanong niya, oo, gusto ko matuto mag-beatbox. Tapos nun, tinuruan niya ako at nakapanood din ako sa YouTube ng mga tutorial, how to beatbox, how to make a sound, mga ganon. At ayun nga, napag-aralan ko mag-beatbox, human beatbox. Kumbaga, yung human beatbox, yun yung gumagawa ka ng tunog gamit lamang yung bibig mo. Sampulan ko kayo guys. Sample. Okay na yun. So balik tayo sa topic. At naalala ko pa nga noon, nung may alam na akong kunting sound sa beatbox at nakabuo na ako ng kumbaga remix na pwedeng tugtugin. Yung teacher ko sa school o yung sir ko, inutusan niya kami na mag-perform sa darating na event sa school namin. At dalawa kami nung kaibigan ko na nagturo sa akin kung paano mag-beatbox. At ang gagawin namin doon, magpo-perform kami. Parang yung gagawin namin is mag-i-intermission number para hindi maboring yung mga tao, yung mga manonood. First time kong umapak nun sa stage na mag-isa lang na magpo-perform sa harap ng maraming tao na kapwa ko estudyante. May mga outsider din, yung mga magulang nila pumunta doon para nga mapanood yung event na gaganapin sa school. Siyempre, as usual, sa dami ng taong yon, sino namang hindi kakabahan, di ba? Siyempre, kinabahan ako nun. Kunti lang naman. Pero nung andun na ako sa stage at magbi-beatbox na ako at nung nakagawa na ako ng ilang tunog, laking gulat ko, yung mga estudyante na hindi ko kilala, kapwa ko lang estudyante, halos lahat sila humiyaw at halos lahat sila sumuporta. At napansin ko na sa mga ginagawa kong tunog, ang saya-saya nila. At sa puntong yon, na-amaze ako. Di pa naman ako magaling mag-beatbox. Pero nung nag-perform ako, nung in-execute ko, nung ginawa ko na mag-perform sa harap ng maraming tao, dun na unti-unting nahasa yung skill ko sa pagbi-beatbox. At na-realize ko nun na kaya ko din pala na magpasaya ng ibang tao. At ito nga, yung mga bagay na nalaman ko na may malaki palang ambag sa kung anong pagkatao natin, sa kung anong sitwasyon natin sa buhay, at para maituloy natin yung mga pangarap natin at yung mga gusto nating gawin sa buhay. At ito yung mga bagay na yon. Unang-una na dyan na kailangan mong baguhin para maituloy mo yung mga pangarap mo. Kung nahihiya ka man, huwag kang mahiya. Yan ang una, huwag kang mahiya. Sa buhay, normal lang mahiya minsan. May mga bagay na kailangan mo talagang mahiya at may mga bagay din naman na hindi mo kailangang mahiya. At kahit pagbalik-baliktarin mo pa ang mundo, hindi mo kailangang mahiya sa bagay na yon. At ano yon? Ito, makinig kang mabuti. Ang mga bagay na hindi mo dapat ikahiya ay yung mga bagay na ikauunlad mo o ikakagrow mo. Kung alam mong ikakaunlad mo yan at yan yung daan para umasenso ka at stepping stone yan para maabot mo yung mga pangarap mo, huwag mong ikahiya yung bagay na yan. Huwag na huwag. Bagkus, galingan mo palalo, abusuhin mo palalo yung bagay na yan. At isa sa mga kabilin-bilinan ng mga magulang ko sa akin, sabi nila, wag na wag kang mahihiya kung alam mo na tama yung ginagawa mo. Kung alam mong wala kang ginagawang masama. Dati nga, palagi akong napapagalitan ng airpods ko. Kasi nga, kung uutusan niya ako at yung iuutos niya ay magtanong sa ibang tao o may tanungin sa ibang tao, ayokong sumunod kasi nga, doon nahihiya ako magtanong sa ibang tao. Kaya palagi niya akong pinapagalitan at isiniksik niya sa utak ko na wag akong mahiya kung wala naman talaga akong ginagawang masama o wala akong tinatapakang tao. At ito naman, yung mga bagay na dapat mong ikahiya. Ito real talk. Kung yung ginagawa mong bagay o pinaggagawa mo, idaan mo lang yan para lang makapagpasikat ka, para mapansin ka ng iba at walang kabuluhan yan. At kung gumagawa ka ng masamang bagay na ikakasama ng ibang tao, yan yung bagay na kailangan mong mahiya. Ang kapal naman ng mukha mo kung nakakasakit ka na ng iba at hindi ka lang marunong mahiya. Kaya huwag kang mahiya sa mga bagay na hindi naman kahiya-hiya. Okay, next. Isang bagay na kailangan mo para maituloy mo ang pangarap mo at gusto mo sa buhay ay ang huwag mong pakinggan yung sasabihin ng ibang tao, mas lalo na kung patungkol sa pangarap mo yan o gusto mong gawin sa buhay. Meron nga akong kaibigan dati, sabi niya sa akin, nung bata-bata pa kami, sabi niya, gusto niya maging software engineer. Software engineer, yung kumbaga software sa mga apps. Basta, yun, mayaman sila at may kaya sila. At sigurado ako, garantisado, na kayang suportahan anuman yung gusto niyang kurso, kursong kunin ng kaibigan ko. Kaya ng mga magulang niya yon. At ngayon, nakita ko siya ngayong third year ko lang, third year college. Kasi nagbakasyon sila dito sa amin, sa lugar namin. Tinanong ko kung tinuloy niya ba yung sinabi niya sa akin na pangarap niyang kurso, yung software engineer. At ito ang sabi niya, hindi ko na yun tinuloy pre, mahirap daw yun. At tinanong ko sa kanya kung sinong nagsabi na mahirap yung kurso na yun. Sabi niya mga tito niya daw. At tinanong ko na din kung anong kinuha niyang kurso, ngayon college siya. At sabi niya sa akin civil engineer. Sabi ko naman sayang naman. At civil engineer yung kinuha niya instead na software engineer. Eh kaya naman ng parents niya yun. At yung pangarap niyang yun, Wala na. Iniwan niya yung pangarap niyang yun dahil nakinig siya sa sinabi ng ibang tao. Kesyo mahirap yung kurso na yun, para sa akin, binigyan niya masyado ng value yung sinabi ng mga tito niya. Yun yung punto ko, na kapag inintindi mo yung sasabihin ng ibang tao, malaki yung posibilidad na hindi mo makuha yung mga bagay na gusto mo. Kaya wag nating bigyan masyado ng halaga o value yung mga sinasabi ng ibang tao, mas lalo na kung patungkol yan sa mga malalaki nating pangarap. Hindi natin kailangan ang opinion nila, mas lalo na kung ang sinasabi nila puros mahirap, kesyo mahirap ituloy, ganun. Okay, next. Isang bagay na kailangan mo para maituloy yung mga gusto mong gawin sa buhay o yung malaking pangarap mo ay ang huwag kang matakot. Huwag kang matakot. Mas lalo na sa mga pagsubok ng mga bagong bagay. Huwag kang matakot magkamali. Walang perpekto. Hindi lahat ng gagawin natin ay magiging perpekto. Kahit gaano mo pa yan inaral. Kasi bago mo ma-perfect yung isang bagay, kailangan mo munang subukan yan. Kailangan mo munang magkaroon ng experience about sa bagay na yan. Ang kaso, natatakot tayo, kaya kung sa tingin natin, hindi madali yung bagay na gagawin natin o gusto natin gawin, hindi na natin yun itutuloy. Ang ugali ko personal, sa school, kapag tinawag akong mag-recite o magsagot sa harap ng teacher ko, kahit hindi ko gaano alam yung sagot, taas noo akong tatayo at pupunta sa harap. At kahit hindi ko alam masyado yung sagot, basta ang alam ko lang, tumayo ako doon kasi gusto kong subukan at gusto kong i-share kahit mali o kulang o hindi perpekto yung idea ko, gusto ko pa rin i- i-share yung nasa utak ko. Kaya kahit hindi ko alam yung sagot at pinag tinawag ako sa harap ng teacher ko, garantisado tatayo ako. Siyempre, kinakabahan ako, pero hindi ako natatakot magsalita sa harap. At magkaiba ang takot at kaba, magkaiba yan. Kaya huwag kang matakot kung susubok ka ng ibang bagay o bagong bagay. Huwag kang matakot kahit yung bagay na yan ay di mo masyado kabisado. Kasi nasa experience lahat ang tunay na aral. Kasi isa sa mga pinaniniwalaan ko, kahit gaano mo aralin yung isang bagay, pagdating sa totoong proseso niyan, ibang-iba yan, ibang-iba sa pinag-aralan mo. Kapag hindi mo pa na-experience yan, o never mo pang na-experience, walang kwenta yan. Kung puros ka, teorya lang at aral ng aral. Kalaban kasi natin dito ay yung mga tao na nagsasabi na hindi natin kaya, yung mga tao na sobra-sobra kung man down sa atin kasi dahil sa kanila, hindi tayo makausad-usad sa mga pangarap natin, sa mga gusto nating gawin. Para sa akin, yung mga taong to, pinapatay nila yung confidence natin para hindi tayo makaalis sa kinalalagyan natin ngayon. Kaya samahan mo ko, samahan mo ko na magkaroon tayo ng confidence, na sapat na confidence na ituloy yung mga pangarap natin kahit may mga taong nang mamaliit sa atin, sinasabing hindi natin kaya, labanan natin, labanan natin yung mga salitang sinasabi nila. At patunayan natin na kaya natin.
at nagkamali sila. Kaya kahit anong pagsubok man dumating para hindi mo maituloy yung pangarap mo, maging maparaan lang tayo palagi. Maraming paraan para ituloy yung mga pangarap natin. Basta maging maparaan lang tayo, mapamaraan. Basta pamaraan lang tayo. Huwag tayong susuko at ilaban natin yung mga pangarap natin dahil kayamanan natin yan na galing sa Diyos. So kung umabot ka sa part ng video na to, huwag mo naman kalimutang i-like, follow, at i-share mo na din para mas marami pa tayong mahatidan ng mga positibong bagay tulad nito. At comment ka na din. Comment mo dyan yung gusto mong pangarap at sabay-sabay nating abutin yan. Muli, Jushua Ragos nga pala, huwag kang mainip dahil lahat ng sakripisyo may malupit na kapalit.